Ano nga intro ko dito?
Ano ba yun?
Yung intro ko, ano intro ko?
Ano nga? What is up, guys?
Ano, <laughs> what is up, guys?
Ano ba?
Pati sinabi din na, alam ko na! Okay, intro. 1, 2, 3, go! What is up, mga parating gutom?
What is up, mga parating gutom?
<laughs> Sige na, doon ka na. Sa sobrang tagal, nakalimutan ko na yung intro ko dito, guys. Anyways, we are back again. Again and again. <laughs> Pero this time, guys, is meron akong good news na i-share sa inyo. Whew! Grabe yung mga pangyayari. Ang tagal kong hindi masyadong nagbablog dito sa YouTube, no? Sa madaling salita, na-miss ko yung ganito. Mukbang, kakain, kanin. <laughs> And di ko na papatagalin, guys. Yung good news ko is, eto guys. Meron na akong business. Woo! Eto na siya, guys, yung business ko. Grabe. Hindi ko rin naman ini-expect na magkaka-business tayo, guys, no? So, ito guys, yung Mang Dong's Gourmet Tahong. Alright? So, tahong siya. Tahong.
Tahong ko.
Tahong na nasa bote, guys. Ibang klase. <laughs> Papakita ko na sa inyo. Without further ado, kailangan nyo nang makita to. So, ayan. Meron ako ditong stock. Siyempre. <laughs> Kaya nga business eh. <laughs> Natural, dapat meron akong stock ko, di ba? Alright. Alright. <laughs> Promise guys, madalas kong ulamin talaga tong Mang Dong's, no? Tsaka lagi ko siyang dala kapag ka mga naalis-alis kami, gala-gala. Kasi in case magutom is may pagkain. So yung flavor niya guys is garlic pa lang ang meron tayo. Garlic flavor. Sa madaling salita, adobo. Inadobong tahong. Alright, so ilagay na natin siya dito. Ayan. Ito na. Ito na guys. Oh, yung oil. Diyos mo yung marimar. <laughs> Ayan na, naglalaglagan na. Ayan na. May sili. May laurel. Diyos mio marimar. Ayan na siya guys. This is it guys. Ang aking pinagmamalaking Mang Dong's Gourmet Tahong. Napakasarap nito guys, promise. Huwag muna kayo magtanong kung paano umorder, okay? Siyempre, alamin muna natin yung lasa. I-share ko muna sa inyo. So, ready-made, okay? Kakainin nyo na lang. Pwede rin nyo naman siyang iluto, initin, and pwede nyo gawan ng twist kung anong gusto nyong luto sa kanya, kung saan nyo ihalo, ganun. Pwede nyo rin siyang gawing pasta, ano pa ba?
Kayo bahala. <laughs> Ang expiration date niya guys is around mga 7 months. Pag hindi nyo pa siya nabubuksan, pag sealed pa. And then, kapag nabuksan nyo na siya, is meron naman siyang label dito, 7 days. Okay? And kailangan naka-refrigerate. Marami pang kulang dito guys, katulad ng nutritional facts, ganyan. And ayan, may mga bakante pa dyan. So, pagtagal-tagal, i-improve natin siya. Pero, <laughs> grabe guys. Ibang klase, napakaganda nitong bottle na to. 220 ml. And ganito siya karami. For only 250 pesos isang bottle. Alright, so may mga promo rin tayo. Sige, kainin muna natin, no? Favorite ko siyang ihalo sa kanin. Ayan siya. May marimar. <laughs> Napakasarap nito guys, promise. Amoy pa lang. Ewan ko na lang, mapaparami kayo ng kanin. Pag nagda-diet kayo, <laughs> Sarap. Hindi siya maanghang guys. Meron lang naman siyang isang sili. Pero hindi siya maanghang. For me, kasi mahilig ako sa maanghang. Pero siguro kung maanghangin kayo, medyo meron siyang kunting-kunti lang, konti lang. And then, ayan, may mga garlic. Kompletong-kompleto guys. As in, yung alam nyong luto ng adobong tahong. Eto siya. No? Saktong-sakto ang lasa guys, promise. Oh. Tsaka itong oil. Ayan, nakikita niyo ba yung oil na yan? Oh, yan oh. Ulalam. Kung na-addict kayo sa chicken oil, baka ma-addict din kayo dito sa tahong oil. <laughs> I think natatakam na kayo. Mabibili niyo siya guys sa TikTok. Meron kaming account sa TikTok, Mang Dongs Tahong. Makikita nyo rin siya sa profile ko. Meron akong yellow basket doon. So, pwede rin kayo bumili doon. And meron din kami sa Facebook. May Facebook page kami na Mang Dongs Tahong. Pwede rin kayo mag-order doon. So, Subukan nyo lang. Kahit isa lang. One time. Subukan nyo lang. Kapag hindi kayo nasarapan, oh, di wag na kayo bumili. <laughs> Pero promise, hindi kayo mabibigo. Alam nyo pa kung saan ko ito isang paborito pa?
Weekends. Magiinom kayo ng mga tropa nyo. Ito ang sagot. Pulutan. Ito ang sagot. Lalo pagka-beer ang inyong inumin. Diyos mio, Marimar. Ang sarap niya. Pil-pilsen, gagano, no? Ah. Ah, ah. Ang sarap. <laughs> Ayun. May bisita, guys. Halika rito. Meron tayong bisitang tiyanak! <laughs> Halika. Yeah! Ay, ang gugulo! <laughs> Ito nga pala si Dora. Sabihin mo, si Dora. Please, sabihin mo. Dora, pakita ka doon. Hi ka doon.
Ayan na, hi!
Dora. Dora, pa-hi ka doon. Bili, hi ka doon. Nagbablog si Tito eh.
Hoy, nung edad mo si kuya mo, lagi yun nakasama sa video.
Oo, kasama namin sa video lagi si Kuya pa nagbablog.
Ikaw naman ngayon.
Ikaw naman, dali. Si Dora. Si Dora. <laughs> Gusto mo kumain?
Ayaw.
Bakit?
Busog na ako.
Busog ka na?
Opo.
Patingin niya kung malaki ang tiyan. Ay, ang laki ng tiyan. Busog na busog na. <laughs> Alam, ubusin ko na itong kinakain ko.
Old boy.
Ano?
Old boy.
Ano, unggoy?
Old boy.
Ganito yan.
Kamang kilikili. Wait. <laughs> Anong amoy? Anong kilikili? Cracklings. Amoy cracklings.
Ay!
Diyan ka lang. Kakain lang ako. <laughs> Oh, di pa ako tapos kumain eh. Tom Jones pa ako eh.
Oh, tita, di mana dog. Amoy ako.
Inaamoy ka, maasim ka daw.
Maamoy ka, naaamoy yung asim mo eh. <laughs>
Tito, amoy ikaw yan. Amoy.
Ha?
Amoy yan.
Ayan.
Tita. Sige.
Ano? Naamoy na.
Ano?
Naamoy niya?
Opo. Tutong to si Tipugas may outie.
Hmm?
At ang tulog siya. Tito? Ha? Tito?
Ano po?
Tito?
Oh.
Hot dog.
Di ba guys, tahimik lang siya kanina. Pero maingay talaga yun. <laughs> Kaya mo, medyo umiingay na.
May titi Messi.
May?
Ito. Oh, sila ikaw.
Sige na guys. Ako ay ano muna. <laughs> Mag-end na tayo guys kasi hindi na ito matatapos mangulit. Di ba na? Hindi ka na matatapos mangulit na.
Ah.
Na?
Ayusin mo yung buhok niya.
Ano yun? Ano yun?
Ano yon?
Ano yun?
O siya, bye-bye ka na. Sabi mo na, bye-bye. Bye-bye!